Yon mga idol, uh, may titingnan tayong makina ngayon. Uh, Cummins engine. Uh, ang problema nito, wala siyang, walang galit yung accelerator niya. So titingnan natin kasi dapat nag-check uh, engine to. Ang problema, uh, tinanggal yung yung bumbilya ng check engine. So kaya hindi na hindi natin makita kung anong naka-check engine ba o wala. Dapat to naka-check engine na to kasi pag ganitong mga issue, walang accelerator, nag uh, low power siya. Dapat naka-check engine na to. Kaso nung tiningnan ko, wala nang bumbilya yung indicator. So, may tin may nagtanggal siguro para makapasa lang sa inspection. Uh, titingnan natin, medyo magulo yung wiring dito. So ayan. Yan, gumagana pa yung G P S nito. Uh, uh, problema, ayan. Pastilan dolor, ang daming ang daming wire. Hindi ko makita, Jay. Hmm. Yan, medyo pasti, pastilan. Pasensya na kayo sa, sa video, napaka <laughs> mahihilo kayo nito. Hindi natin makita yung bumbilya kung saan nakalagay yon. Ang mahirap niyan, tinanggal yung bumbilya, is nawala na sa lagayan niya. So mamaya natin titingnan yan. Yan, dapat naka ano to, naka check engine siya. Walang nag low power. Yan, titingnan eh. Ano, may saksak mo, Jay? Yan, si, si Carlos J J. <laughs> Yan. Uh, Cummins engine two point eight.
Ewan.
Mm. Nilagay mo? Mm. Yan, sa mga ganitong unit, uh, T L D diesel, uh, G S T thirty. Pag mga ganito, sa mga G S E technician, kung may ganito kayong unit, dito lang ang problema niyan. Pag ito natanggal tong wire na to doon sa uh, pressure switch niya ng engine oil, mawawala yung accelerator niyan. So ayan yung nilagay, papalitan natin para mahigpit kasi isang terminal lang yun. Uh, wala siyang sakit, siguro na biak na kaya pinalitan ng ganito. Ayan, palitan mo din, pwede. Hmm.
Dapat to nakailaw na yung check engine. Kaso tinanggal man yung ilaw ng check engine. Ayan, oh. Wala nang ilaw. Walang bumbilya. So, paano tayo niyan? Dapat na kita na ng operator to na may check engine. Dapat dinala na agad niya to. Hindi na. Yeah, so wala. Tinanggal. So titingnan natin kung nandyan pa yung valve. Ayusin lang natin paglagay. Ayan mga idol, oh. Uh, ito na yung sa check engine na ayan oh, yung wire. Yan, may nagputol. Kasi yung check engine, nagawa na namin yung sa ang tawag nito sa oil pressure. Uh, umiilaw pa rin siya pero may accelerator na. So yung sa nawala yung nag-low power siya, yun yung problema niya, yung wire ng oil pressure, yun yung natanggal. So ayan, naibalik na namin. So kung i-start natin yan, ayan. Okay na yung okay na yung ano. Ha? Sino? Ha? Yes, kali. <laughs> Sabi mo, pa-open yan. Ito lang naman problema nito eh, di ba? O, tingnan natin. So, yan. O, okay na. So, ito, wala tayong pang-diagnose nito. Wala tayong tools dyan. Wala tayong scanner. Kaya ito, ititip lang namin to. Mm, importante na okay na yung accelerator. Ma, yan. So, binungkal talaga namin yung wiring, oh. Para makita lang namin. So, ito, nakita namin, pinutol nga yung indicator ng check engine. So, titip lang natin yan. Tapos, balik na kasi wala naman tayong tools dyan para sa ma-diagnose natin kung saan yung sensor na may problema. So, although okay naman yung in makina, ayos yung accelerator, o, ibabalik na lang natin. Tatali na lang yan. Kaya tali na natin yun, G.
This ain't over. You know that.